Muli na namang pinag-usapan ang tila pag-iwas ni Karylle sa ex-boyfriend niyang si Dingdong Dantes. Ito'y matapos hindi makasama si Karylle nang mag-taping ang mga host ng It's Showtime sa Family Feud ni Dingdong, kung saan hinati sila sa Team Vice at Team Anne. Ayon sa entertainment writer na si Ervin Santiago, kung matutuloy ang schedule, mapapanood ang naturang episode sa April 8. Binanggit ni Ervin na may ilang nakapansin kung bakit wala si Karylle sa nasabing episode. Umiwas na naman ba ang aktres at TV host sa ex-boyfriend niyang si Dingdong Dantes? Sabi ni Ervin. Matatandaang wala rin si Karylle nang mag-promote noon sa It's Showtime. Si Dingdong kasama ang misis niyang si Marian Rivera ng movie nilang Rewind. Isang kapamilya fan account naman ang nagsabing busy si Karylle noon sa mga rehearsal para sa isang musical. Sa mga gumagawa po ng issue about Karylle, heto po ang sagot. May rehearsal siya for Ramahari, which is set for another run in February 2024. Huwag niyo pong sisihin ang Showtime. Kalma!